Ayan. So ito guys, oh, ito ang sample ng ating drive axle. Ito yun, oh. Ito yung kinakabitan ng ano, ito yung kinakabitan ng ating engine sprocket. Ayan, kung napansin nyo, sisira na ito. So usually, nasisira ito dahil sa sobrang higpit ng lagay ng sprocket, ng kadena. Yan, nahihila siya, no? Tapos, pati yung siyempre yung bearing na pinagkakabitan nito. Ayan. Itong mga guhit-guhit na to, Heps, natural ba to o...
Nakakabit kasi ang bearing dyan.
Ah, yan nga yun. Dito pagka sa sobrang higpit, nasisira.
Nasisira yung bearing dyan.
Yun yung bearing na nandito. Pero ito, alin dito yung... Kasi parang yung ngipin mismo, hindi naman.
Ito yung pinaka-spline ng sprocket.
Oo.
Spline.
Ayan. Ayan, isa rin yan sa mga dahilan para ibaba yung makina nyo. Kasi hindi naman pwedeng ito lang ang ano eh. Tawag nito, kung ito yung sira, ito lang ang sira. Hindi pwedeng ito lang yung gagawin. Kailangan talaga bubuksan, di ba?
Kailangan talaga buksan.
Kasi hindi mo ito makukuha.
Ngayon, ano naman yan eh.
<laughs>
Pwedeng tipirin kung yan lang ang sira.
Oo.
Yan ang sira, yan lang ang papalitan.
Oh, yan lang ang papalitan.
Ngayon ang problema, nagkakaroon na ng pag nabubuksan, may makikita mga alanganin.
May mga komplikasyon. <laughs> Sinasama na.
Pwedeng oo, sinasama.
Kasi
Para isang bukasan lang.
kaysa kumbaga, mas ganun din, baka masira din soon, di sabay-sabay na silang tatagal.
Oo, sabay-sabay na silang tatagal ulit.
Ayun.
Kaya yan ay nasisira lang naman yan pag yung naiigpitan maigi yung kadena.
Oh. So yan yung ano, yan yung masamang epekto ng sobrang higpit.
Kaya,
Dapat talaga merong clearance.
okay lang yung maluwag.
Mas okay pa yung maluwag, no? Huwag lang sobrang luwag.
Sakto lang. 1 and 1/2.
Kasi minsan ano, 'di ba? Minsan pagka madalas ka mag-angkas, bumabanat pa yung kadena eh.
Oo.
Eh kung ang setup eh pang isang tao lang tapos maglalagay ka ng dalawa, yun nun, pwedeng
Sakto lang. Mga 1 and 1/2. Mahihila siya. Kaya nga merong standard na chain slack, clay o clay na tinatawag.
ng kadena, okay.
Para may magsakay ka o hindi ka magsakay.
Sakto lang.
Ano? Paalam na. Sasara na. <laughs>
<laughs> Wala na kayong makikita laman loob. Mga gilid-gilid na lang.